Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM Broadcasting. From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang Bayan. Isang Tahar sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. authority. One time the new Filipino time, ala shete ng umaga. This time track is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Six, 6 sa mga bagong balita. Reneg Sabu bansa, Umbalsa. bansa. Narito na ang Brigada Balita, Nationwide sa umaga, umaga. at gayon. At gayon, gayon. Narito ang inyong mga tanggapag-balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada News Headline Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Brigada Balita Nationwide Administrasyong Marcos tiniyak ang suporta sa bawat Pilipino sa anumang pagsubok na haharapin ng Pilipinas Wishlist naman ng isang senador, biguro hong matalakay sa sona ng paulo. Ilang kongresista ikinadismaya ang hindi pagkakasama ng legislated wage hike sa sona. Ilang naman ang mga piktado ng habagat at mga nagdaang bagyo, umabot na huyan sa higit 6.5 million individuals. Ang DFA naman kinumpirma na ipipiit ng labing walong taon ang isang Filipino seafarer sa Ireland dahil sa ilegal na droga. At dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo, epektibo na ngayong araw. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Brigada Philippines. News FM. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to a, achieve a better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus herbal capsule actress resistencia ng Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada Balita Brigada Nationwide sa umaga. Maganda Balita, magandang umaga Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Wala sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. Araw ng Martes, mga kabrigada, July 29, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Inapos ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang State of the Nation Address sa isang pangako. Sa kanyang talumpati tiniyak ng presidente na sa kabila ng anumang krisis o pagsubok na haharapin ng bansa, ay hindi kailanman mag-iisa ang mga Pilipino. Nananatili umanong nasa likod ng mga Pilipino ang pamahalaan. Sa mga matitinding hamon na binabato at hinaharang ng ating mundo ngayon, nasa likod ninyo ang pamahalaan. Sa huli nanawagan po ang Pangulo na huwag mawalan ng pag-asa o panghinaan ng loob sa gitna ng mga nararanasang pagsubok. Three, ito naman hong palpak at mga ghost projects sa flood control Pina-iimbestigahan na hon ng Pangulo. Mga sangkot daw dyan ay kakasuhan. Brigada Mari Carasargan, i-brigada e mo! Report! Brigada. brigada Balita Nationwide! Ito ho muna tayo. Yun daw hong wish list ng isang senador. Bigo daw matalakay sa zona ng Pangulo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! Brigada. Nagustuhan naman manon ni Senator Alan Cayetano ang naging tono ng pagiging totoo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address. Well, personally, I like the tone of complete honesty Um, siguro yung tatlong tumatak ka agad is one, yung honesty, especially dun sa flood control. And um, katulad ng lahat ng leaders natin na nagsabing may mananagot, <clears throat> the key there is may managot talaga. And the key there is maging comprehensive, di ba? Sa kabilang banda, umaasa ang senador na magiging totoo ang binitawan ng Pangulo na zero billing sa mga pasyente na magpapagamot sa mga ospital ng Department of Health. Kanya-kanyang lakad ng medical assistance para sa bill na hindi kayang bayaran. Kaya sa lahat ng aking binanggit na mga haligi na, na itag itaguyod na natin, ang bahaging sasagutin ng PhilHealth ang sari-saring pondo na pamahalaan para sa medical assistance kagaya ng MAIP, PCSO at Pagcor. At ang karagdagang pondo na ibibigay pa natin sa mga DOH hospital, areglado na ang lahat sa hospital pa lang. Wala na ang kailangang pampuntahan o lapitan pa. Ito po, itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po. Ibig sabihin, ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga DOH na ospital, wala nang babayaran ang pasyente dahil bayad na ang bill ninyo. Uulitin ko, wala nang kailangan bayaran ng pasyente basta sa DOH ospital dahil bayad na po ang bill ninyo. Samantalang bagamat Satisfied daw siya sa dami ng issue na natalakay ni Marcos. May iisa pa rin siyang panalangin na daw yung sama ng Pangulo sa Sona at ito nga ang pag ng total ban ng e-gambling. malala hindi nga lang si Kayatano umaasa rito dahil maging si Sen. Mick Subiri ay una na nagsabi na ito nga ang inaasahan niya na marinig sa Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ancortas ng 105.1 Brigada New News Manila, The Music News Authority. Balikan natin si Brigada Maricara Sargan, tigil nga ho sa pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na panalagutin ang mga nasa likod ng mga palpak at mga ghost project sa ating flood control. Brigada Maricara Sargan, i-brigada mo! Brigada! Binanata ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang umunoy talamak na katiwalian sa mga flood control projects sa bansa. Sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address, isiniwalat ng Pangulo na marami sa mga proyektong ito ay palpak, gumuho o hindi na ipatupad batay sa kanyang personal na inspeksyon matapos ang pananalasa ng habagat at mga sunod-sunod na bagyong Krising, Dante at Emong. Giyat ng Pangulo, alam na ng publiko ang mga irregularidad sa likod ng mga proyekto gaya ng kickback SOP at sa buwata ng ilang opisyal at kontratista. Anya hindi lang ito pagnanakaw ng pera kundi pati na rin ang kinabukasan ng mga Pilipino. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo ng nyo lang ang pera kaugnay nito inatasan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways na magsumite ng listahan ng lahat ng flood control projects sa bawat rehiyon na sa nakalipas na tatlong taon. Susuriin ito ng Regional Project Monitoring Committee para tukuyin ang mga bigong proyekto, hindi natapos o pinaghihinala ang ghost projects. Isa sa publiko ang listahan upang makilahok ang publiko sa investigasyon habang isa sa rin ang audit at performance review para malaman kung paano ginastos ang pondo. Tiniyak ng Pangulo na kakasuhan ang mga mapapatunay responsable kabilang ang mga kasabwat na kontratista. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangang may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, ilang mga kongresista naman, ikinadismaya ang hindi pagkakasama ng legislated wage hike sa sona. Brigada Haji Camino, brigada mo! Brigada! Report! Yeah. <laughs> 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 Bitin at kulang umano sa sustansya ang ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Akbayan Party Representative Percy Sandanya, ipinagmalaki ng Pangulo ang pamumuhunan sa mga Pilipino, ngunit hindi man lang nabanggit ang anumang magpapabuti sana sa buhay ng mga manggagawa, particular ang wage hike. Ang buwan ng Hulyo anya in Nutrition Month, ngunit puro sabaw at walang laman ang ulat ng Pangulo, bukod pa sa boring na accomplishment report. Naniniwala rin si Dinagat Island Islands Representative Kaka Bagaw na marami pang kailangan tugunan upang matiyak na nararamdaman na ng mamamayan ang kaunlaran kabilang ang pagbibigay ng sapat na regular na sahod. Ipinunto ni Bagaw na mas maganda kung may malinaw na direksyon pagdating sa polisiya na maaaring gumabay sa Kongreso upang pagtibayin ang mga posibleng o positibong epekto. Para sa kongresista, hindi dapat matapos sa investigasyon ng pagsusuri sa mga issue gaya ng budget at flood control infrastructure kundi siguruhin na hindi na mauulit ang katiwalian. Dagdag naman ni Navota City Representative Toby Tiangco, panahon na para panagutin ang mga tiwaling nakinabang at pinagkakitaan ang mga proyekto at singilin sa palpak at substandard na pagkakagawa. Maliwanag umano ang mensahe ni Pangulong Marcos na kailangan labanan ang korupsyon at kailangan bantayan ang budget upang walang maisisingit na items na hindi kabilang sa plano. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Balita, Nagbabala naman si Pangulong Marcos na hindi palalagpasin ng kanyang administrasyon ang mga utak at sangkot sa likod ng pagkawala at umano'y pagpaslang sa dose-dose ng sabungero. Binigyan din ng presidente na nagsani puwersa na ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang resolbahin ang serye ng mga kaso ng mga missing sabongeros. na Nanindigan ng Pangulo na hindi magiging hadlang ang katayuan ng mga posibleng sangkot maging sila man ay influential civilians, dating mga opisyal o makapangyarihang personalidad. Ipararamdam din daw sa mga salari ng kabuang bigat ng parusang nararapat para ho sa kanila sa harap ng anyay karumal-dumal na ginawa laban sa mga biktima. Balita, sa balita tayo mga kabrigada, ang bilang nauho ng na mga pektado ng habagat at mga nagdaang bagyo, umabot na huyan sa higit 6.5 million individuals. Brigada Kath, Austria, e i mo! May hit 1.8 million families o nasa 6.5 million individuals na ang naapektuhan ng matinding pagbaha at pagulan sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Ayon sa NDRRMC, sa kabuang bilang, 32,953 families o 116,766 katao ang kasalukuyang nanunuluyan sa 1,211 evacuation centers. Pinakamalaking bilang ng apektado ay naidala sa Region 3 o Central Luzon na may 769,341 families o 2.6 million individuals na sinundan ng Region 1 at National Capital Region. Samantala, iniulat din ng mga otoridad na nasa 31 katao ang nasawi, 17 ang sugatan at pitong patuloy na pinaghahanap. Patuloy ang pagbibigay ng ayuda ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng kalamidad. In the heart of changing lives, ako, Sibigada Kath, Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music and News. Authority. Mga kaprikada, makukulong ang isang Pilipinong seafarer sa Ireland ng labing walong taon matapos itong masangkot sa pagpupuslit ng cocaine noong 2023. Yan pong kinumpirma ng Department of Foreign Affairs kung saan sinabi ho ng ahensya na bukod sa isang Pinoy ay may pito pang mga individual. Ayon po kay DFA Undersecretary Eduardo de Vega, Makukulong ang mga ito dahil sa smuggling ng nasa 2.2 tons ng cocaine na nagkakahalaga po yan nang humigit kumulang 9.7 billion pesos. Sa kasalukuyan, nakipag-ugnay na umano ang embahada ng Pilipinas sa Dublin sa abogado ng Pilipino para sa mga detalye ng legal process nito. Mababatid na ginawang krimen ng mga sospek ay ang itinuturing na pinakamalaking drug bust sa kasaysayan ng bansang Ireland. Brigada 22,000 na bagong teaching positions, 97% na round na punan. Brigada Jigoboy Custodio, i-brigada mo! Brigada Umabot na sa 97% ang napunan ng Department of Education sa mahigit 22,000 na bagong teaching positions na pinondohan noong nakaraan taon, habang 99% na rin ang napunan sa 5,000 bagong administrative posts. Ito ay bahagi ng ulat ng ahensya, kasabay ng unang anibersaryo ni Education Secretary Sani Angara sa kanyang panunungkulan. Kabilang sa mga hakbang ng DepEd, ang pagtaas ng teaching supply allowance sa 10,000 pesos, bagong medical allowance para sa mga guru, at pagtaas ng salary subsidy para sa private school teachers sa 24000 pesos kada taon. Nabawasan na rin ng higit 50% ang mga papel na kailangan gawin ng public school teachers upang punan ang kakulangan sa silid-aralan. Target ng DepEd na magpatayo ng 105,000 na bagong classrooms, kabilang ang mga modular classrooms para sa mga lugar na apektado ng kalamidad. Pinapalakas din ang internet connectivity sa mga liblib na paaralan sa tulong ng iba't ibang ahensya at pribadong sektor. Isinusulong din ang pagbabagong kurikulum sa K-10 at senior high school upang mas maging angkop sa akademiko at technical vocational na pangangailangan. Sa pagpasok ng ikalawang taon ni Angara, nananatiling fokus ng DepEd ang pagtugon sa mga agwat at paghahanda ng mga kabataan para sa kinabukasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila. The Music News. Authority. Brigada Balita Nationwide. Ito naman hong passenger arrival sa unang anim na buwan ng taong ito. Tumaas kumpara noong 2024. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo. Brigada, Brigada. <laughs> <laughs> Report. Naitala ang 8% na increase arrival sa bansa sa kalagitnaan ng taon. Ito ay kumpara noong nakaraang taon sa kaparehong period. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, nakapagproseso sila ng 7.8 milyon na arrival sa pantalan at mga paliparan sa bansa simula noong Enero hanggang Hunyo. Halos 8% na mas mataas umano ito kumpara sa 7 million arrivals na naiulat noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Pinakamaraming biyayero ang mula sa US na mahigit 750,000, South Korea na mahigit 745,000 at Japan na mahigit 255,000. Sa huli, sinabi ni Viado ang matatag na paglagong ito ay patunay na nananatiling top destination ang Pilipinas sa rehiyon in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The music and News. Brigada Balita, nationwide. Upo naman bilang officer in charge ng Office of the Ombudsman si Special Prosecutor Justice Miraflor Punzalan Castillo. Itinalaga na nga ho siya ni Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng pagre-retire ni Ombudsman Samuel Martinez, Hahalili kay Castillo ang hin -o hihiranging bagong ombudsman sakaling may mapili na ho sa mga nagsubmit ng application para sa posisyon na kinabibilangan pa mismo ni Justice Secretary Boying Remulia. Balita, Formal lang nanumpa si Senador Bongo para sa kanyang ikalawang termino bilang senador. Kasama hong iba pang mga mambabatas na nahalal noong 2025 midterm elections. Kasabay ho ng kanyang panunumpa, tiniyak naman ng senador na ipagpapatuloy niya ang kanyang advokasya para sa sektor ng kalusugan, edukasyon at sports. Dagdag panigo, sa abot ng kanyang makakaya ay susulong niya ang serbisyong tapat at mabilis para sa kapwa Pilipino. Arrestado na ho ulit ang walong persons deprived Private Liberty o PDL na tumakas nga ho sa Batangas Provincial Jail sa Batangas dahil sa umunoy desperasyon mula sa inhumane treatment sa loob daw ng kulungan. Batay po sa investigasyon, sinunggapan daw ng isa sa mga PDL and jail guard habang naghahanda ito ng pagkain. Tinutukan di umano ng balisong, inagaw ang baril at susi at saka raw ikinulong sa loob ng selda. Tatlong nga sa mga preso ang unang nahuli matapos matuntun gamit ang drone sa isang kagubatan malapit sa piitan. Limang iba pa ang nagtangkang makatakas sa kain ng isang Alps passenger bus mula huyan sa bayan ng San Juan papuntang Cubao. Ayon sa driver ng bus, sumakay ang mga PDLs nang hindi niya alam na sila ay wanted. Wala naman nasaktan ng mga pasahero. Tumagal ho na mahigit 20 minutes ang negosasyon bago mapapayag ang lima na sumuko na. Una ho nilang hiningi ang presensya ng media para umano sa kanilang kaligtasan. Dalawa sa kanila ang umapila na wag nang ibalik sa nasabing provincial jail dahil ti umano sa pambubugbog daw ng mga jail guard. Ipinagutos naman ni Batangas Governor Vilma Santos Recto ang investigasyon sa insidente. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita Hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide Nationwide sa umaga. Kada balita nationwide. Kada balita. At mga kaprikada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita mm. sa Umaga. In the heart of changing lives, kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw. At Brigada Gab Dalisay. Mula sa Brigada News FM Manila. The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide! Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika at balita. balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the